Ang pagsunog o pagsangag ng kasoy ay pinaniniwalaan na ang karamihan na nakapagdudulot ng sipon, bulutong at peste sa ating mga alagang manok. Narito ang mga komento. Opo, sisipunin mga manok nyo. Pwede yun naman lutuin ang kasoy sa malayo, wag lang malapit sa manok. Oo, masama po, lalong-lalo na't inihaw. Nako, magtataka ka na lang, bulakta. Huwag inihaw, kapag maamoy kasi ang usok galing sa kasoy na buto, magkakabulutong ang manok at pwedeng mamatay. Huwag po ipaamoy, sipon ang resulta niyan sa manok. Opo, huwag lang inihaw, napipisti po mga manok tapos namamatay. Sipon, bulutong at peste dahil sa kasoy? Alamin o saliksikin. Halika, pag-aralan natin. Ang sipon ay isang sakit na pulmon ng mga manok na dala ng Haemophilus paragallinarum na maaaring maging problemang panahon o seasonal, hindi gumagaling o talamak, mas matindi ang tama nito sa mas matatandang manok at dahil dito ay humihina ang pangingitlog ng mga inahin. Ang sipon ng manok ay dahil sa pulmon na dala ng Haemophilus paragallinarum. Hindi po dahil sa usok ng kasoy shells o kasoy nuts. Ano ang bulutong sa mga manok o fowl pox? Ang mga lamok ang may dala ng Avipox virus na nagsasalin sa mga manok sa pamamagitan ng pagtusok o pagkagat ng mga lamok sa mukha, lambi at palong ng ating mga alagang manok na nagbubunga ng bulutong o fowl pox. Kapag bumaba ang resistensya ng mga manok at nakagat ito ng lamok na may dala ng Avipox virus ay magreresulta ito ng bulutong o fowl pox. Kaya hindi po dahil sa usok ng shell ng kasoy kung bakit may mga bulutong ang ating alagang manok. Ito po ay dahil sa Avipox virus na naisasalin ng mga lamok sa ating mga alagang manok. Napatunayan ng siyensya o pagsasaliksik na hindi galing sa usok o shell ng kasoy ang sanhi ng sipon at bulutong sa mga alaga nating manok, kundi sa Haemophilus paragallinarum o pulmon ng manok dulot ng pagpalit ng klima, seasonal, nagkakasipon. Ganon din sa bulutong, ito ay dala ng lamok na may Avipox virus, dala ng lamok, hindi po dala ng usok ng kasoy. Ang ikatlo ay peste o avian pest. Ito po ay atin nang natalakay. Halika, ating balikan.
Ang pagbago ng temperatura ay nagbubuo ng bagong mikrobyo. Nabubuhay ang mga microorganism. Dahil dito, nabubuo ang avian pest o kilala sa tawag na peste. Ang pagpalit ng klima o panahon ay may malaking kinalaman sa mga sakit o peste sa ating mga alagang manok. Madaling kumalat ang peste at nakukuha ito ng mga manok sa hangin at kontaminadong patuka o inuming tubig. Maaari itong ikalat ng hangin sa layong limang kilometro. Ang Newcastle disease ay mapinsalang sakit na madaling kumalat sa langkay ng mga manok. Ito ay dala ng magkakatulad na avian paramyxovirus. Dahil nabuo ang mga microorganism sa pagpalit ng panahon ay nabuhay din ang Newcastle disease. Hindi pa rin po dahil sa usok ng shell ng kasoy ang dahilan ng pagkapeste ng mga alagang manok, kundi sa pagpalit ng klima at nabubuhay ang magkakatulad na avian paramyxovirus. Hindi po dahil sa kasoy. Eh, bakit nga po ba kasoy ang itinuturo na may kinalaman sa maramihang pagkamatay ng ating mga alagang manok? Alamin, ating saliksikin upang ating masagot ang katanungan ng karamihan. Sapagkat ang shell ng kasoy ay may dagta, ang dagta na ito ay lason. Ang tawag po dito ay poison ivy. Ang lason na ito ay may tatlong uri, poison oak, poison sumac at poison ivy na nagmumula sa kasoy. Pareho silang nakakapagdulot ng allergy. Kung ang oil o dagta ay madikit sa balat, nakakapaso o nakakasunog ito ng balat. Ang kasoy ay tulad din ng mangga na mayroong poison ivy at nakakapaso din ang dagta nito sa ating balat. Ngunit kung ating susunugin ang mangga ay hindi nakapagdudulot ng sipon, bulutong at peste sa mga manok. Ganon din ang kasoy, ngunit kasoy ang tinuturo ng mga Pilipino na may kinalaman sa pagkamatay ng mga manok. Ang katutubong kwento o salin sa atin ng ating mga ninuno ay ating mabibigyang linaw ngayon. Sapagkat sa Pilipinas, ang puno ng kasoy ay namumulaklak mula Nobyembre hanggang Marso at ang panahon ng pag-ani ng mga kasoy ay mula Pebrero hanggang Mayo at maaaring umabot hanggang unang linggo ng Hunyo. May kinalaman nga ang kasoy kung bakit siya ang tinuturo ng mga sinaunang Pilipino. Sapagkat kaalinsabay ng pagpalit ng panahon mula tag-init hanggang tag-ulan ay panahon din ng peste o sakit na may kinalaman sa pagpalit ng klima. Maaaring akala ng mga ninuno natin ay kasoy ang may kinalaman sa pagkamatay ng mga manok. May mga manok na asymptomatic o napeste ngunit hindi halata o hindi agad makita ang sintomas. Nang nakalanghap ng usok ay humina ang baga, bumaba ang resistensya at bigla ang pagkamatay.
Uulitin natin, ang panahon ng kasoy ay panahon ng sakit ng mga manok sapagkat ang panahon ng kasoy ay sa pagitan ng tag-ulan at tag-init. Sa panahong ito rin, nabubuhay ang mga sakit. Sa pagpasok ng tag-ulan ay dumadami ang mga lamok sapagkat sa stagnant water sila nakapagpaparami. Ang mga lamok ay naghahatid ng sakit na bulutong sa ating mga manok. Kaya hindi natin masisi ang ating mga ninuno kung bakit kasoy ang kanilang tinuturo na dahilan ng maramihang pagkamatay ng mga manok. Bago magpalit ang panahon ay unahan natin. Agad na tayong magbakuna ng Coryza, Fowlpox, Lasota at iba pa. Yan lamang po ang aking maibabahagi ngayon mga kamanokski. Kung meron po kayong mga katanungan tungkol po sa pagmamanok ay comment down below mga kamanokski. Like, subscribe na po.